Good morning, guys! Ngayong araw ay wala po akong trabaho, kaya maglilinis tayo ng aking garden. Ayan, napakarami na po ng mga damo-damo dyan sa kapaligiran. Kaya ayan, samahan nyo ako sa aking paglilinis. Yan, linggo lang kasi ang pahinga at kailangan natin linisin yung ating kapaligiran dahil marami pong tumutubong damo dahil lagi po umuulan, mainit ulan, kaya po yan, kailangan natin linisin para hindi po makapal ang mga damo-damo dyan sa kapaligiran. At saka maganda siyang tignan guys pag nalinisan, no, di ba? At wala rin pong gagawa dyan kundi ako lang. Yan, kailangan ko rin linisin kasi ayoko rin makitang makapal na yung mga damo. At mahirap na kasi nag-work ako, mahirap rin siya linisin ng araw-araw dahil syempre pagod na rin, kailangan mo rin magpahinga. Kaya samantalahin natin ang araw na ito para malinisan po natin ng maayos. Ayan, para po malinis ang paligid. Masipag po ang lola ninyo, kaya ayan, tuloy-tuloy pa rin. Kahit pagod, sige lang, kasi wala namang gagawa po kundi ako lang. Ayan, so kailangan ko po siyang gawin dahil ayoko pong makikitang madumi at saka ayokong ahaba po yung mga damo sa kapaligiran. Kaya po pag may oras talagang nililinis ko siya po. Ayan. Sipag lang talaga guys kasi pag ito ay hindi ko rin nalinisan, ang pangit po tignan ng paligid at makapal yung mga damo. Yung mga damo kasi mabilis lang siya tumubo. Para po maalagaan ko rin siya bago po ako pumasok sa umaga, dinidiligan ko muna siya bago ako umalis. Kaya kailangan nating gawin yan kasi nanghihina rin yung halaman kung hindi siya nadidiligan. Nanunuyo po siya guys. Pagdating ko rin galing sa work, tinitignan ko yung mga halaman ko guys kung okay pa ba o hindi. Ganyan po ako mag-alaga ng halaman. Kahit pagod na yung lola nyo, <laughs> hindi na makatayo ng konti. <laughs> Pero sige pa rin. Gusto ko kasi pag naumpisahan ko guys, gusto ko siyang tapusin. Kaya ayan, kahit medyo sumasakit na yung mga binti, sige lang, tuloy pa rin ang paglilinis. <laughs> Ayan, masakit na yung binti dyan ng lola nyo. <laughs> <laughs> Pero sige pa rin, tuloy ang laban. <laughs> Sige po, ayan. Enjoy watching, guys. Di talaga titigil yan ang lola nyo hanggat hindi yan maubos yung mga damo, guys. Ganyan po ako ka loyal sa mga tanim. Gusto ko rin sana pagkatapos ko dyan, i-mowing ko yung mga grass, guys. Kaso lang natutulog yung mister ko, baka maingayan, kaya hindi ko na lang po ginawa. So, ayan guys, malinis na po at medyo natuyo na yung lupa. Ayan, pero lahat po yan malinis na at maaliwalas na po siyang tignan. Ayan ang ating kapaligiran. Yan, maayos na, diba? Matagal pa rin, matagal na rin yan, ano, tutubo ulit ang mga damo. Mga siguro mga 2 weeks. Ayan. So, ayan na po ang ating kapaligiran. At dito naman tayo sa aking mga ampalaya. Ayan, meron na po silang bunga. Ayan na po, meron dalawang bunga. At ito ang aking mga kamatis. Yan. Dumadami lalo ang kanyang mga bunga, guys. Ayan, na-harvestan ko na siya kanina bago ako maglinis. Ayan. At ito naman ang aking berdeng sili o kaya yung makopang pula, berde. Ayan, guys. Konti lang ang kanyang bunga at matataba po ang kanyang mga dahon. At ito yung mga talong ko. Na-harvestan ko na rin yan. At meron na rin po akong malunggay. Ayan, guys. Ayan, dalawang puno lang ng malunggay. At yan ang aking mga talong na pakinabangan rin. Marami na rin akong na-harvest dyan, guys. At dito sa side na ito, meron din po akong malalaking kamatis. Isang puno lang itong malaking kamatis ko, guys. Konti lang po ang bunga niya. Ayan. At meron po ako ditong papaya. Ito pa lang po ang pinakamalaki kong papaya. Ayan. At sana po magkabunga rin po siya. At ito pa yung iba kong cherry tomatoes po dito sa side na ito. At dito sa side na ito, guys, bago ko po linisan, ito po yung mga papaya ko na nakahilera. Ayan po sila. Ito yung sayote ko. Kinunan ko muna ng tuyong dahon. Dahil sa sobrang init, natutuyo yung mga dahon niya. At ito pong nakahilera kong mga papaya, guys. Sana po magkaroon po siya ng bunga. At ito na po ang aking na-harvest ngayong umaga, ang fresh tomatoes. Ayan, sarap po siyang kainin. Hugasan muna at kainin. So, thank you for watching, guys. I love you all. God bless.